Alright mga tol, may lakad tayo. Ah, ay lakad tayo ngayon mga tol. Ah, syempre about business pa rin. Ah, merong order kasi sa atin yung ating client, no? Office table and office chair. So, ang gagawin lang natin ngayon is babayaran natin doon sa kung saan man nun sila nag-order. Tapos kontakin ko si client kung ano, kami ang magdi-deliver or ang mangyayari is i-deliver na lang to sa kanila directly sa office nila. So probably malamang ganun ang mangyayari kasi pupunta lang ako ngayon doon sa ano eh, kung saan man sila nag-purchase sa EDSA to eh, sa mga furnitures. So mangyayari syempre babayaran lang natin tapos deliver na lang nila to sa sa client natin. Worth ano naman to eh, nasa forty-two thousand. Yun lang naman kasi isang table tsaka isang chair lang naman yung order ng ating client, no. So medyo ayun lang ang presyo. Mahal na rin ha, para sa isang table at isang ano, upuan. Pero tingin ko ito ay ano naman, matibay syempre, quality kumbaga. Mainit ang panahon ngayon ha. Ang daming na-heat stroke. Biruin mo kahit bata ano, na-heat stroke. Kaya yung mga bata doon sa bahay ngayon walang pasok eh. Dahil nga sa sobrang init, siguro dahil doon sa issue ng uh, init. Grabe. Climate change na talaga. Kaya yung mga high blood dyan, mga sumasakit-sakit ang batok dyan, no? Huwag nang mag-atubiling, maglakwa-lakwatsa muna today. Nakakamiss magmotor, grabe. So mag-e-EDSA tayo, no, kasi papuntang ano, monumento to banda eh. So kung dito ako sa uh, Muñoz, eh mag-U-turn ako. So dito na lang ako sa ano, EDSA para dire-diretso lang, smooth lang ang rides. After nga pala na itong gagawin natin na lakad na to, eh meron pang gagawin pagka-uwi. Naku po, mamimili pa pala ako ng mga order din ng ating client. Oh, grabe. Super hectic ng schedule. So wala naman tayong magagawa. Eh, kailangan natin magpaka hands-on dahil siyempre sa atin to. Wala namang ibang mag ano, uh, magbibigay halaga sa negosyong to. Siyempre yung may-ari pa rin, di ba? Lagi naman yan. Mas maganda yung hands-on para mas feel mo yung success. Huwag naman sanang traffic, napakainit po. Just go. Whew. Sapak sa init, uy, traffic nga.
Napakainit sa Pilipinas. Dito tayo. At medyo maluwag dito. Init, grabe. three bar ang ating gasolina. Malapit lang naman to, so hindi muna tayo magpapagas. Along EDSA lang to sa Balintawak. Ah, halos magdadalawang linggo rin ako hindi nakapagmotor ah. Kaya nung sinabi ni Missus na meron akong lakad, motorin ko na lang. Eh, tuwan-tuwa naman ako. Huy! Ang init. Diyos ko po, napakainit talaga. Kaya pala ang dami na heat stroke. Alright, come on. Huy, inaabot. Traffic. Traffic na mainit pa. Buti na lang dito ako dumaan sa loob kasi medyo ano, maluwag. So mag-e-EDSA tayo para ano, smooth lang, wala nang U-turn U-turn, dire-diretso lang. Sana walang ano, walang traffic sa EDSA ngayon. Ang oras ay twelve twenty-five. Siguro naman yung mga tao ngayon ay nasa ano, tabi-tabi kasi kumakain pa. Okay, let's go. Pag dalawang linggong hindi ako nakakapag hawak ng motor ko eh, parang minsan naninibago ko. Mabilisan lang naman tong lakad na to guys. After nito, hindi ko alam kung dadiretso ako sa ano, Manila eh. Kasi meron tayong ano doon, order na gift kay Missus Siyempre, kailangan ibigay natin yung mga rewards ni Missus para mas lalong ganahan pa siya sa aming negosyo. So, gift natin to sa kanya. Actually, diamond to eh. Ang apat yata, tatlo. Yung nangyari is, ang dumating is yung dalawa lang. Yung dalawa pipick upin natin dun sa Manila, dun sa pwesto nung nagtitinda ng diamond. Regalo natin kay Missus Mga bandang alas tres pa kasi yun eh. So baka mapaaga ko. Kaya ayoko maghintay. Kaya ang gagawin ko muna siguro bago ako pumunta doon is ano, pamili muna tayo ng mga order ng ating client. Makabawas tayo ng mga gagawin, no. Kung di kakayanin ng time, eh di pwede naman natin motorin bukas, di ba? Para makapag-rides tayo ulit bukas. Kumbaga para-paraan lang yan para makapag-rides tayo at makapaglakwatsa. Baga legal yung ano natin, ligala natin lagi. Hindi kasi tayo naglalakwatsa mga tol kung mga ano pa tropa-tropa lang. Ah, gusto ko pagka naglakwatsa ako kasama ko si Missus para syempre alam niya lahat ng kilos ko. Ayoko yung pinagdududahan ako eh. Ano tayo, good boy. Good boy na tayo.
Good boy, good boy na tolits. Ang sarap kaya ng ano, ang buhay na walang iniisip na mga problema. Lalo when it comes to ano, relasyon, di ba? Going straight lang para masaya ang buhay. Ganun tayo. Siyempre makakasira sa negosyo natin yung mga ganyang klaseng ano eh, takbo ng buhay pagka ikaw ay nagpaano sa mga pangsanlibutan na gawain. Kala mo good boy na good boy eh, no? As long as kaya kung saan, iwasan mo, di ba? Para sa kinabukasan, wag mong ipagpalit yung ano, yung uh, kinabukasan mo sa panandali ang uh, ganyang ba klaseng makamundo. Ay, hindi ako good boy ah. Marami rin akong nagawang hindi ka nais-nais nung aking kabataan, siyempre. Pero siyempre, pilit natin binabago yon. Binago na naman natin na yan. Kumbaga, ang sa akin lang eh, payo lang. Hindi ako nagpapaka good boy. Ginagawa ko naman yung ngayon. Focus na ako sa buhay na kung anong meron ako. Siyempre, lalo sa negosyo, may pangarap tayo eh. Focus lang sa pangarap. Hindi man natin matupad yung pangarap natin, at least kahit yung one fourth, di ba? Or kalahati man lang, nakamit mo kahit papano. Grabe init oh. Ang traffic pa sa EDSA. Whew, ang init talaga. Sarap. Yun oh. Big bike din yun ah. Parang Royal ah. Relax na relax no. Woo! Nasaan ba yung banda? Furniture yun eh. Dito tayo banda sa ano, kanan pwesto kasi baka lumagpas tayo eh. Mayari tayo kay boss. Konti na lang eh. Furniture. Furniture. So ano, let's check muna sa ano. Check muna natin sa Waze no. Para hindi tayo magkamali. Maps. Caltex. Okay, alright. Chinek lang natin kasi hindi naman natin alam yung pupuntahan natin eh. So, para hindi tayo lumagpas. Mahirap na, ang hirap, ang lalayo kaya ng U-turn dito. Caltex, ayan, malapit na tayo.
Oliveros. Ayun. Saan pa? Saan?
Dulo ng ano.
Dulo po, harap po ng sasakyan. Okay po. Alright. So, dito tayo. Alright guys, uh, pauwi na tayo, no. Nagkaroon lang tayo ng konting ano, misunderstanding between sa amin and our client kasi akala namin approve na. Ayun pala, hindi pa. So, mangyayari. Boss, thank you po. Ang mangyayari, so hindi ko muna binayaran, no? Kasi mamaya hindi naman pala approve tapos binayaran ko. So sayang yung ating pera, hindi naman natin gagamitin yung furniture na yan kung sakali man, diba? Gagawin natin, pansamantala eh, uwi muna tayo kasi meron pa tayo mga gagawin today. Pupunta pa tayo sa ano ngayon, sa Trinoma. Mamimili tayo ng mga order ng ating client. So ito munang order nila na uh, pantry supply ang ating uh, tupagin muna ngayon. Since yung order nila eh wala pa, hindi pa pala approve. So asikasuhin muna natin yung ibang uh, order, no? Init, sayang yung lakad ko. Coding pa naman yung ano ko, Hilux ko. Ah, di, kaya nga ano eh, nagmamadali sana ako para hindi abutan ng coding time yung ngayong araw na to eh. Mamaya eh, kasi mamaya alas singko, pag inabutan tayo ng coding, hindi na tayo makalabas dun sa ano, hindi na tayo makalabas dun sa mall. Maghihintay tayo ng alas otso bago makalabas ulit. So, nangyayari talaga sa negosyo yan, no? Minsan ano, talagang may sablay. Pero syempre, ito naman yung mga klase ng sablay na gusto natin. Yung mga sablay na natututo tayo, diba? Kasi ni business naman to eh. So, nangyayari yan. Wala tayong magagawa. Pauwi na tayo. Maghahabol na naman tayo ng oras nito sa Trinoma kasi coding. Tuwing Monday kasi kami namimili ni Missus ng mga ano, pantry supply na order ng aming client. Eh wala eh. Kasi ano eh, every Tuesday, yun naman ang delivery time na uh, delivery date namin sa um, tatlong uh, site, no, na client natin. So kaya lagi kaming ano, parang nakikipagpatentero every Monday kasi kailangan hindi tayo abutan ng uh, coding time every Monday.
So medyo babakbak lang tayo ng konti. Malapit na natin ipakatalitik delete tong ano natin. Pakat-delete na natin tong ating C X six R. Kaya lang ano nga, uh, kasi nagpaalam na ako kay misis eh. Sabi ko subukan ko lang magpa cut delete. Kumbaga mapil ko lang yung ano, yung mas malupit na tunog. Kaya nga tayo nag sports bike kasi dahil nga sa ganong kalupit na tunog eh. Yung, yung scream niya na woom woom. Pumayag na si misis. Siyempre alam mo naman ako, hindi ako basta-basta uh, nag-ano hanggat hindi pumapayag si misis, no. Pero ang problema na lang is kung kailan, kasi busy tayo. Tuwan-tuwa si kuya na. Awa na si tatay oh. Ay, nagtitinda siya ng asin. Whew! Ang init! Sayang ang lakad! Ano ba yan? Hindi nagkaintindihan. Akala kasi ni misis, approve na. Hindi sila nagkaintindihan. Okay lang yan, nangyayari naman talaga yan. Parang mali ah, na dito ako dumaan ah. O masikip ah. Init. Init! Woo! Tayo maka-overtake dito ah.
Come on. Sarap! Kaya nakakamiss magmotor ng magmotor kahit araw-araw magmotor. Kahit sa initan pa yan. Grabe init naman talaga oh. Tirik na tirik talaga oh. Sobra. Ah, sa business nga pala mga tol. Siyempre, tulad niyan, hindi pwedeng ano, parang masaya lang ang pagbi-business. Kaya nga natin nakukuha yung thrill sa negosyo kasi dahil nga iba-iba yung na-experience natin dito. Merong masaya, merong magagalak ka kasi syempre maganda ang kitaan. Pero meron din yung maiinis ka kasi may sablay. So, through with that, mas pinapaano pa yung ano mo eh, yung diskarte mo. Mas nagmamature pa yung mga diskarte mo. Mas natututo ka pa ng mas malulupit na diskarte. Kasi sanay ka sa hirap, sanay ka sa failure. Marami kang natutunan. Kasi maraming beses ka nag-fail. Ibig sabihin, maraming beses ka matututo. Di ba? Ganun lang yun. Kaya ako pag nagpe-fail ako or nagkakaroon ng sablay, eh, natutuwa ako. Hindi ka pwede mabad trip eh. Pagkakamali mo, may matututunan ka eh. Like for example ngayon, di ba? Actually, di ba, kama, medyo may mali rin kami dito. Misunderstanding nga yung nangyari. Kasi hindi pa naman pala approve. Dapat pala ano, next time, I-ask mo kung approve na, kung okay na ba to, bago, bago mo i-purchase, di ba? Buti na lang, syempre, kagandahan naman nung sa akin eh, inano ko naman, dinouble check ko, kaya syempre wala tayong nasayang na ano, pera. Ang nawala lang sa atin is yung time, no? Imbis na uh, mas naging productive pa tayo ngayong araw na to, anong nangyari? Naubos yung oras natin doon. It's alright, okay lang yon kasi talaga namang nangyayari. Gaya nga ng sabi ko, di ba? Through with that, mas magmamature pa yung mga diskarte natin sa buhay. Di ba? Ganun ang mga ano natin eh, yung mga kailangan dapat ganun lang lagi nating perception, no? Hindi po pwede kasi pagdating sa negosyo na porkit nagnegosyo ka, akala mo, porkit naglabas ka ng pera, akala mo, di ba? Ah, may pera ako, pwede na ako magnegosyo, kikita na to. No, hindi. Kailangan, pag, kung gusto mo magtuloy-tuloy yung negosyo mo, bigay mo yung best mo, di ba? At saka hindi lahat ng nagnenegosyo ay nagsasucess. Pero hindi ibig sabihin nun, pag ikaw bumagsak, eh susuko ka na. Di ba? Siyempre, gawin mong aral, gawin mong lesson sa'yo yung mga bagay na nangyayari sa'yo tulad ng ganun, di ba? Bumagsak ka na, gusto mo pa bang maulit yan? At kung bumagsak ka nga ulit, at dahil nga ganun talaga ang buhay, eh di, gawin mo, bumangon ka ulit. Kalokohan, puro bagsak lang ang mangyayari sa'yo. Makakabangon at makakabangon ka. May mga positive na mangyayari din sa buhay mo, hindi lang puro negative yan. Sigurado yan. Huwag tayo mawawala ng pag-asa sa buhay, no? Kasi kami ni Missus, maraming beses na rin na kaming nalugi, no? Kung alam nyo lang, grabe. Meron dyan yung isa nung nag-deliver ako dati ng ano, ng raw foods, yung mga nag-supply ako ng uh, meat, mga gulay, anything na kailangan ng mga restaurants, di ba? Lugi din ako doon. Marami, marami tayong ano, maraming marami tayong kinalugi. Pero hindi ako sumuko, hindi kami sumuko ni Missus Ang ginawa namin, hinawakan namin ang isa't isa ng mahigpit, di ba? And then eh, mutual understanding lang. Kaya natin to, parang ganun. Basta magkasama tayo. Walang usap-usap na, paan, di ba? Paano ba yan? Kaya ba natin yan? Kumbaga parang hinawakan lang namin ang isa't isa na walang bibitaw. Kaya natin yan. As long as meron pa tayong natitira Na bala, huwag mo susukuan. Ah, diba? So kahit papaano naman, kahit papaano nagbunga. As you can see, nakabibili naman natin kahit papaano yung mga gusto natin. Hindi man talagang sobrang sagana, gaya ng mga idolo natin, pero masasabi natin malayo na tayo sa dati, di ba? Kasi from no one, di ba? Walang pangarap, literal na tagay, tambay, pambababae, yun lang tayo dati. Mula sa ganong pag-uugali, tapos hanggang sa kahit papano eh nagkaroon tayo, di ba? Hindi man talagang mayaman, pero at least masaya. At malayo na sa dating ikaw o dating ako. Ayan. Uh, sinasabi ko to not for myself, no? Kasi I already know myself. Ano? Ah, baka malay mo makapag-inspire din ng kagaya ng natin na nangarap lang din, no? Wala namang masama sa sinasabi ko. Kung hindi nyo gusto, edi huwag nyo panoorin. Ang sa akin lang, baka sakaling may ma-inspire tayo kahit papaano, di ba?